This is the iPhone thirteen. And alam nyo ba na itong si iPhone thirteen is sikat na sikat pa rin kahit ilang taon na ang nakalipas? Well, pang matagalan din naman talaga kasi ang mga Apple devices. So ilang araw ko na rin nagamit tong phone na to. And ang tanong, sulit ba talaga siya? Let's go!
Yo, what's up guys? I'm Rael De Guzman. Welcome back again to my YouTube channel. And ngayon may bago tayong smartphone na review. And ito ngayon si iPhone thirteen. Alam nyo ba guys, sa lahat ng nagawan ko na review na smartphone, mapa iPhone twelve, mapa iPhone eleven, fourteen Pro, kahit ano man, ito palagi yung tinatanong sa akin. Ano bang meron dito kay iPhone thirteen? So ang tanong, sulit ba talaga itong sa iPhone thirteen ngayong twenty twenty-four or kahit next year na twenty twenty-five? Kung natin patagalin pa, umpisa na natin. And ito pa lang si iPhone thirteen guys, na-release nung twenty twenty-one. So magti three years na siya ngayong twenty twenty-four. So para sa akin, kung titignan nyo talaga yung kanyang design, hindi talaga siya outdated. Kasi kahit nga yung iPhone fifteen ngayon, di ba, pag ganyan pa rin yung camera niya. Yun nga lang, si iPhone fifteen is naka-dynamic island na. Pero again guys, hindi pa rin talaga naluluma yung design nitong sa iPhone thirteen. Pwedeng pwede pa. And alam nyo ba guys na dito kay iPhone thirteen, nag-umpisa yung mga cinematic mode na yan, no? Sa pagkakaalam ko, nung nirelease sa iPhone thirteen is kahit papaano lumiit yung notch kumpara kay na iPhone twelve pababa. Pero alam niyo no, kahit dynamic island na yung uso ngayon, kahit papano, hindi pa naman nahuhuli sa uso yung kanyang design. Sa quick specs ng phone na to guys, no, meron siyang Apple A fifteen Bionic chip, meron siyang six point one inch Super Retina X D R O L E D display, meron din siyang twelve megapixel main camera. Pero guys, kahit twelve megapixel yan, kaya niya mag-record up to four K at sixty F P S. Meron din siyang three thousand two hundred forty milliamp hour capacity na battery, four gigabytes of RAM. Pero guys, promise, kaya-kaya nito pang gaming at papakita ko sa inyo mamaya.
And pagdating naman sa kanyang build quality, meron siyang glass back, glass front, and aluminum frame. Sa kanan, andito yung kanyang power button. And then sa baba naman, ito yung kanyang lightning cable na charger at yung kanyang speaker grill. Sa kaliwa naman yung volume rocker at yung kanyang silent switch plus yung SIM tray. And then wala nang nakalagay sa taas. And meron siyang one hundred seventy-four grams na kahit paano mas magaan siya kumpara sa ibang mga iPhone na nahawakan ko. Plus, ang ganda pa rin talaga ng design niya guys. So kung titignan nyo, yun nga lang talaga itong black na nakuha ko is kapitin ng fingerprints smudges. Sa kanyang display naman, meron tong six point one inches Super Retina X D R O L E D display na may H D R ten at Dolby Vision pa. Ang kanyang screen resolution is eleven seventy by twenty-five thirty-two pixels. Meron siyang Corning Gorilla Glass Protection plus Ceramic Shield. At napakaganda talaga nung kanyang display guys. Pop up yung mga color. And alam naman natin pag ganito kaganda yung O L E D ng iPhone is perfect yan kahit anong viewing angle. Kitang-kita mo lalo yung kanyang sharpness ng display. And yes, hindi man siya kasing ganda ng mga Samsung display, pero kung titignan nyo maigi, hindi naman masakit sa mata yung O L E D display nitong si iPhone thirteen. And pagdating naman sa kanyang screen brightness, hindi naman ako nagkaroon ng problema kahit gamitin ko tong phone na to outdoor.
Visible naman at meron siyang one thousand two hundred nits peak brightness. So tamang-tama lang yung kanyang brightness. Sa mga features naman ng phone na ito, unahin na natin yung kanyang five G connectivity. Actually guys, no, malakas talaga siyang sumagap ng signal. Kahit saan man ako magpunta, actually kahit nasa loob na ako ng mall, malakas siyang sumagap ng signal. And yung kanyang security, may face unlock lang siya and fast and accurate naman. Sa kanya namang haptic, actually maganda rin talaga yung kanyang haptic. No? Pag mga iPhone, wala akong problema sa kanyang haptic, maganda yung kanyang haptic feedback. And then pagdating naman sa kanyang rating, meron tong I P sixty-eight rating. So pwede mo siyang ilubog sa tubig ng six meters for thirty minutes. Pero again, hindi ko na yung sinubukan dahil alam naman natin na mahal talaga ang parts ng mga iPhone.
Okay, so pagdating naman sa presyo nitong si iPhone thirteen, actually depende yan si kung brand new or, uh, second hand. Actually pag second hand, nasa around, uh, twenty-two to twenty-six thousand pesos. And then pag brand new naman, nasa around thirty to thirty-five thousand pesos. Yun is depende sa unit kung ilang gigabytes or depende sa kondisyon ng unit kasi diba minsan may mga U S lock, Japan lock, or globe lock, or kung ano man yan, or kung may issue man. Pero yun yung presyo niya guys pag brand new and second hand. So para sa akin, magdagdag ka na lang konti guys, brand new na yung bilhin nyo kasi kahit papaano sulit pa rin talaga tong si iPhone thirteen. So mas sulit kung yung brand new na yung bibilhin nyo. And then pagdating naman sa kanyang color guys, actually meron tong anim na color eh, yung, uh, red, white, black, blue, pink, saka green. So ang daming magandang color ni iPhone thirteen, no? Pero ng black na phone, ang linis lang tignan. The rest, lahat ng color ni iPhone thirteen is napakagandang tignan, napaka premium looking pa rin tignan. And then guys, pagdating naman sa kanyang speaker, meron siyang, uh, dual stereo speaker. Yung isang speaker is nasa baba, and then yung pangalawa naman is nasa earpiece. And pag iPhone naman talaga magaganda yung speaker, eh, pero kayo pa rin ang humusga.
Kaya niya pa bang makipagsabayan sa ibang mga smartphone ngayong taon to or kahit next year? At kung balak mo talagang bumili ng iPhone pero on a budget ka lang, baka gusto mo munang panoorin itong review video na to. So tara, pag-usapan natin to.
Yo, what's up guys? I'm Rael De Guzman. Welcome back to my YouTube channel. So ngayon may panibago naman tayong re-review na smartphone, which is itong si iPhone eleven. So sa mga hindi nakakalam guys kung bakit medyo natagalan ang ating video ngayon.
Okay, so yun yung mga nagustuhan ko sa iPhone guys, no? Kahit itong si iPhone thirteen is okay na okay pa rin yung kanyang, uh, speaker. Maganda yung bass, buong buo, malakas. So wala akong problema. Para sa akin, approve na approve yung kanyang speaker at maganda talaga. Okay, so usapang processor naman, meron tong Apple A fifteen Bionic chip na five nanometer. Hexa-core na siya, ang kanyang G P U is four core graphics. At maganda rito, upgradable na rin siya guys up to iOS eighteen sa susunod na update. And malamang sa malamang matagal at makaka-receive pa to ng maraming update. So pagdating sa Call of Duty Mobile guys, kaya niya ng max graphics at hindi ako nakaramdam ng lags. Actually, ang smooth kahit yung kanyang gyro. So wala akong naging problema, walang frame drops, walang lag, sobrang smooth nito pang gaming, lalo na pag mga shooting games. Sa P U B G, kaya din niya ng ultra ultra graphics and again, Kayang-kaya niya to maning-mani actually itong larong to pagdating kay iPhone thirteen. Medyo nakakaramdam lang ako ng pag-iinit pero at least wala siyang frame drops or kahit anong lag. So sobrang smooth nito lalo na sa mga ganitong klase ng shooting games. Talagang kahit yung mga mabibigat na games, kayang-kaya ng phone na to. Pagdating naman sa Mobile Legends guys, alam naman natin na kahit yung mga patatas na phone, kayang-kaya itong larong to. So ito, pagdating sa Mobile Legends, kayang-kaya niya ng ultra ultra graphics din. Hindi rin ako nakakaramdam ng frame drops or lag, smooth na smooth pang gaming. And actually guys, no, kung magiging honest din ako sa inyo, hindi talaga ako pro gamer. So talagang tinetesting ko lang to yung mga ganitong klase ng laro para ma-share sa inyo at para matignan natin yung kapasidad ng mga bawat telepono na nire-review natin. So pagdating naman sa mga iba pang klase ng shooting games like Blood Strike, ito maning-mani din lalo guys na wala akong naging problema din dito, smooth din maglaro. So in short, itong si iPhone thirteen guys is pwedeng pwede talaga sa gaming. Yun nga lang is nakakaramdam talaga ako ng pag-iinit, so might as well gamitan nyo na lang to ng phone cooler. And nagulat din ako ang taas ng kanyang score sa AnTuTu benchmark, umabot ng one million one hundred thousand plus. So malakas talaga tong phone na to. So sa camera naman niya, meron tong twelve megapixel main camera plus twelve megapixel ultra wide with O I S and H D R. At meron siyang twelve megapixel selfie camera at both front and back, kaya mag-record up to four K at sixty F P S. And syempre, pagdating din sa camera, hindi tayo bibiguin itong ni iPhone thirteen. Kung titignan nyo yung mga kuha ko guys, sharp and detailed plus buhay na buhay yung mga color. Sobrang ganda. Ang ganda rin ng kanyang background blur. Parang may pagka-D S L R nga kung magiging honest ako sa inyo. Sobrang ganda ng mga kuha ko. Walang-wala yung mga kapresyo nito na Android smartphone. So, and ito pa no, kung titignan nyo kahit yung mga indoor shots or yung mga low light scenario, perfect. Sobrang ganda at sharp pa rin yung mga kuha ko. Kahit nga guys sa maliwanag na or talagang trick yung araw, maganda yung kanyang dynamic range. Especially kahit nasa labas na ako, no? Kahit yung selfie cam, ang ganda rin talaga. Sa video recording, sa rear cam, aabot siya hanggang four K at sixty F P S and stable guys. Kahit tumakbo ko dito, hindi maalog at maganda yung kanyang mga kuha. Yun nga lang yung kanyang zoom as hanggang three x zoom lang. Pero okay pa rin naman guys, no, kasi hindi naman ako masyadong gumagamit ng zoom. And ayun, the rest yung kanyang four K sixty F P S quality na camera. Para sa akin, napakaganda, indoor or outdoor shots man. Sa selfie camera niya guys, no, kaya niya mag-record din up to four K at sixty F P S. Kahit yung kanyang front selfie cam ang ganda at pwedeng pwede ito pang vlog. And ito pa, dito rin nag-umpisa yung kanyang cinematic mode. Kung titignan nyo, ang ganda rin ng kanyang cinematic mode. Napakalinaw din at pwedeng pwede talaga ang panggawa ng mga content. So yes, okay na okay yung camera nitong si iPhone thirteen. And kung ang focus mo sa isang smartphone talaga or ang hanap mo talaga is camera, is babagay sa'yo itong smartphone na to. And then pagdating naman sa kanyang battery, meron tong three thousand two hundred forty milliamp hour capacity, fifteen watts wired charging and fifteen watts wireless. So inaabot naman siya sa akin hanggang hapon. Yun nga lang, at the end of the day, kailangan mo na talaga siyang i-charge. And yung charging speed from ten to one hundred percent is inaabot ng one hour and ten minutes. So in short guys, maganda at okay na okay yung battery performance ni iPhone thirteen.
Okay, so overall, ang masasabi ko dito kay iPhone thirteen is sulit pa rin siya. Alam niyo kung bakit guys? Kahit nga yung iPhone ten R, sakop pa rin siya ng update ng iOS eighteen. So paano pa itong si iPhone thirteen? Malamang sa malamang maraming software o updates pa itong matatanggap. So para sa akin, pwedeng pwede ito. Plus, ang ganda ng camera niya.
Maganda yung camera niya, maganda yung display kahit hindi naka-dynamic island, maganda yung speaker, and para sa akin ang ganda nung kanyang uh, overall design. Hindi pa rin siya outdated. Isa pa, pwede, pwede pa itong pang gaming, smooth yung kanyang connectivity since naka five G na. So overall, one hundred percent approved na approved, sulit na sulit, at isa to sa pinakasulit na iPhone na pwede mo mabili ngayong twenty twenty-four. Kahit nga next year twenty twenty-five, pwede, pwede pa tong si iPhone thirteen. At ayun lang guys, kung nagustuhan mo tong video na to, give it a thumbs up. At syempre, wag na wag mong kakalimutan na mag-subscribe. Peace!